Good morning, good morning guys. Tingnan natin dito, may lemon dito. Yan guys, oh, maraming mga lemon. Pero maliliit pa. Yan oh, lemon yan siya. Tingnan natin kung merong bunga. Merong bunga, merong bunga. Ayan guys, yan oh, may maliliit na bunga siya. Lemon, ayan. Ayan oh. Oh, meron pa isa dito. Ayan oh. Sa kabila. Oh, may hinog siya. Oh. Ito guys, oh. Ganda kaya itong gawing lemon juice. Ayan. Ang dami sa meron pa sa baba, oh. Ayan, oh. Dito. Ay, nalaglag siya. Ayan. Marami siya dito pero walang bunga iba. Ayan, oh. Ito pa guys, oh. Yan, merong lemon. Maliliit siya guys. Mas maganda na to siya kwa, gawing lemon juice. Yan oh. Marami yan oh, mga maliliit-liit pa. Yan oh. Yan oh. Okay. Yan oh, mga maliliit-liit pa. Yan oh. Dito oh, marami rin oh. Yan oh. Dito yan sa park namin guys. Nakuha akong dalawa. Yung iba hindi ko na kinuha, maliliit pa. <laughs> Thank you for watching guys.